Pa,
Ano nangyayari sa alternator mo?
na-diskarga po pagka yung ano, ginagamit yung ilaw, nangihina yung battery.
Kumba, parang kinakapos sa karga. Parang pangit na raw itsura nung kanya socket. Kaya dito niya muna unang titingnan doon sa simpleng ano muna ang gagawin niya kasi sana ubos na yung karga ng battery niya. Kasi ka-start talagang nalobat na kanina. Kasi ay, hindi na siya fit sa pinang socket. Kasi may luwag na, saka parang may sunog na. Guys, magandang araw sa inyo guys. Yeah, may gagawin tayo ngayon dito. Yeah, L3FB. Kumbaga, naubusan doon ng karga yung kanyang battery. Kumbaga, mahina mag-charge yung kanyang alternator. Kaya yan ang titingnan ng ating electrician, si Dan. Kaya mamaya kakausapin natin yung may-ari nito, kung anong problema nito.
Kaya dito!
Okay? Ano ba pagawa mo? Ano ba pagawa mo dyan? Sa L3 mo?
Dito?
Oo, ano ba pagawa mo?
Yung alternator.
Anong nangyayari?
Pa,
Anong nangyayari sa alternator mo?
na-diskarga po pagka yung ano, ginagamit yung ilaw, nangihina yung battery.
Kumba, parang kinakapos sa karga.
Opo, oo.
Parang mahinang magkarga ang alternator mo.
Mahina. Pag in-start mo na uli, wala na.
Wala na, ayaw na mag-start. Yan na ba titik mo? Okay.
Sabi nga ni Dan eh, mamaya silipin natin kasi tiningnan niya na eh. Ginagawa pa siya eh.
Kinikap na niya.
Oo.
Sige.
Yung sa aking tata, papalitan, may papalitan.
Babalitan. Sige, sige, sige. Yan guys, meron tayong kukunin dito. Itong alternator daw niya. Parang pagka nagbugmamit ng mga ibang ano,
Hindi na nagagamit, nakatambay lang doon sa bahay eh.
ayaw mag-start.
Oo, oh, ayun, kaya dilawa na eh. <laughs>
<laughs> L3 FB guys. Yan guys, ayaw daw mag-start to, kaya hindi pinapatay yung makina niya guys. Yan guys, bago gawin ng bata ko, sana subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para laging updated sa mga i-share namin video at ipopost guys. Ayan guys, wait lang, hintayin natin yung tao ko. Yan guys, ito parang nakita ng electrician ko, tatry niyang palitan muna ito. Itong alternator socket, pang IC to guys ha. Pang IC. 12 volts nga ba ito? L3 ha. 4D56 to guys ha. 4D56. Ayan, FB L3 guys. Itong parang nakita ng aking electrician na parang may problema sa socket, kaya ito ang papalitan. Ang IC L3 ha guys. So, 12 volts guys. Ayan. Kami kakabit na ng mga ng tao ito. May ginagawa pa lang siya kaya pero pinabili niya siya nito, parang sinilip niya kasi kanina. Parang may problema yata yung kanyang socket. Pero titignan pa rin niya, tatry lang muna niya kung ito kasi Nakita niya parang pangit na raw itsura nung kanya socket. Kaya dito niya muna unang titingnan doon sa simpleng ano muna ang gagawin niya kasi mahirap umano agad tayo na buksan muna ang alternator kasi medyo malaking gastos yun. Kaya dito muna tayo sa simpleng gastos, yung maliit na gastos. Konti lang naman halaga nito guys. Kaya dito muna itatry niya guys. Yan guys. Huwag muna tayo doon sa malaking gastos guys. Okay guys. Tay-tay lang tayo guys at gagawin na ng ating electrician maya maya guys. Okay. Si Sir Dan guys. Okay guys. Wait lang guys. Yan guys. Yung ginagawa ng electrician natin si Sir Dan, kasi naubos na nga ang karga nitong battery. Tinacharge muna namin para mamaya pagkabit ng kanyang socket sa alternator, masubukan din habang gagawin niya yun para kung magkakarga na yung kanyang battery. Kasi kanina wala na, ubos na yung karga ng battery niya. Kasi ka-start talagang nalobat na kanina. Kasi ayaw talaga mag-start. Kumbaga ayaw magkarga ng alternator eh. Kaya ubos ang karga nito. Kaya sinacharge namin guys. Wait lang guys. Yan guys, tinatanggal na ng ating electrician si Sir Dan yung socket alternator. Yan. <laughs> So hindi natin makita kasi medyo malalim guys. Hindi natin makita pero maya maya makakita natin yan. Titingnan natin mamaya, bibigay sa atin yung naputol kung anong itsura ng alternator na socket na nasira guys. Natin. Ayan na guys, ito na yung pinaputol yan, no? Mukhang sunog, saka parang maluwag na yan, no? Mukhang masama na, kaya siguro hindi ito nakarga kasi siyempre hindi na siya fit sa pinasakit. Kasi may luwag na, saka parang may sunog na. Kaya siguro hindi ito nagkakarga. Kaya ang problema nito yung socket. Malamang baka socket lang yan. Kinakabit na ni Sir Dan yung ano, socket alternator. Naalaman natin mamaya pagkakarga kung nag-charge na yung kanyang ano, kanyang battery kasi makakita naman kanina mamaya sa panel board yun. Kaya checkin ng ating electrician si Sir Dan. Yan, kinakabit na niya yung kanyang alternator socket. Yan natin malaman kung talagang socket lang. Kasi naman yung kanya try and error lang. Kasi subok lang muna tayo dun sa maliit na bagay kaysa dun sa malaki kasi guys, ito naman konti lang ang ano nito, ang presyo, saka medyo sira na rin naman kaya talagang pinalitan na rin niya yung socket.
Boss, pasusi nga ako. Susi nga. Tignan mo kung may iilaw yung sign ng baterya ha.
Yan. Yan, kakabit na niya guys para maintindihan na kung talagang just socket na yan guys.
Ilaw.
Yan guys. Wait lang natin ha guys ha.
Ilaw. Alin, alin dito?
Yung sign ng baterya.
Ayan o, inaanin sa panel board kung nagkukonekta.
Yung baterya. Oo, mayroon. Oo.
Kaso hindi natin kita masyado kasi medyo malabo yung panel board niya.
Yan, nawawala.
Pero nag-iilaw, pag ginagalaw na, ayun, nag-iilaw yung kulay pula.
Nawala na, nawala.
Umiilaw naman siya, kaya sabi ng electrician ko, baka malamang dyan na raw niyo sa sakit.
Ah, meron.
Kasi medyo nagkukonekta yung kanyang ginagawa doon sa panel board.
Wala. Yan, wala. Nawawala.
Meron.
Kaya malamang sabi niya, baka dyan na nga yun sa may sakit ng alternator na kanyang tinanggal.
Eh, tayo mo na.
Yan guys.
Yan guys, testingin na ng driver. Kung okay ba o ano na, yan, i-start na niya guys. Iyon! Yo guys, ayos na! One click! O, yun lang pala problema. Alternator socket guys. Medyo maluwag na. Kaya naglulus ang karga niya. Doon lang nagkaroon ng problema.
Yun.
Hindi na problema, Dan.
Sakit.
Sakit talaga yung problema. Yun guys. Yun lang daw naging problema. Sakit lang daw. Kasi lumuwag na. Saka parang may sunog sa puwet. Kaya yun lang naging problema nito. Kaya pala ayaw magkarga. Yun lang naging problema guys. Simpleng-simple lang. Kaya guys kayo pagka ano, pacheck nyo muna lahat. Huwag basta pabubuksan ng alternator. Pacheck nyo agad yung mga wiring muna. Dito tayo muna sa simpleng sira para hindi makagastos ng malaki guys. Yan, magandang magandang tip. Guys, ano ito ha? L3FB. Yan, 4D56, 12 volts. Ayan guys, oh. Ayos na. Stop na, one click. Ayan guys, oh. Ito lang ang naging simpleng sira guys. Ayan guys, ito lang ang naging simpleng sira guys. Sakit ng alternator, ayan. Kaya pala ayaw magkarga, tsaka minsan nawawala ang kanyang karga daw, minsan magkakaroon. Yung pala, dito nagkaroon ng problema. Kaya ito lang ang naging sira nito guys, yung kanyang L3FB, 12 volts yan guys. Ito guys, saka medyo sunog na yung kabilang yung dulo, yan guys. Oh. Medyo sunog na yan. Oh. Kaya ganyan. Yan guys, ito lang naging sira. Swerte yung may-ari, ito lang ang naging problema. Dito siya lumapit sa amin at ito ang unang nakita ng electrician ko, ito ang sira guys. Yan guys, okay guys. Yan. Yan guys, okay na yan, tapos na yan. Yan lang naging problema yung sakit na yan. Nasira kanyang sakit, kaya hindi siya nag-charge, mahina. Yan guys, baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha, na yan lang sira, sakit. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share na yung video at post guys yan. Guys, thank you for watching. God bless you all. Sana kahit paano may nako yung tip o idea man lang guys ha. Thank you guys. Thank you for watching.